Yo, what's up, G? It's me again, Panoyzkie. Today is a new day, so we have a new V. And for today's video, andito nga pala ako ngayon sa Pasaia, Spain. At siya nga pala, mga ka-explorer, ito ay isang bayan at munisipyo sa lalawigan ng Gipuzkoa. Ito ay matatagpuan malapit sa San Sebastian o Donostia, sa isang makitid na daungan sa Bay of Biscay, sa autonomous community ng Basque Country sa Hilagang Espanya. At siya nga pala, mga ka-explorer, ang salitang Basque ay tumutukoy sa katutubong kultura, wika at mga tao na matatagpuan sa pagitan ng isang rehiyon sa Hilagang Espanya at Timog Kanlurang Pransya. Ang Pasaia ay unang nabanggit noong 1200 AD bilang isang maliit na nayon ng mga mangingisda at mga mandaragat. At dahil sa estratehikong lokasyon nito sa Bay of Biscay, ay naging mahalagang kalakalan ito sa Basque Country at sa Europa. At noong ika-16 na siglo, ang Pasaia ay naging daungan ng mga balangay ng mga Basque whalers na nanghuhuli ng mga balyena sa Newfoundland, Canada. At ito rin ay naging base ng Spanish Armada o Hukbong Dagat ng Espanya. Noong taong 1770 ay dito pinagawa ang ilang sasakyang pangdigma para sa mga Spanish Navy. At noong taong 1936 hanggang 1939, ang Pasaia ay naging isang strategic point para sa mga Republican forces laban sa nasyonalista ni Francisco Franco Bahamonde, ang puno ng nasyonalista at diktador ng Espanya. Dito din isinulat ni Victor Hugo ang kanyang mga tala nang bumisita siya noong taong 1843, isang tanyag na manunulat ng Les Miserables. Ang mga Basque ay may sariling etniko at kultural na pagkakakilanlan na iba sa mga Kastila at Pranses. Sila ay may mga natatanging DNA marker na nagpapahiwatig na sila ay maaaring pinakalumang pangkat sa Europa. At ang ibig sabihin ng salitang Pasaia ay pasa o daanan at aya o lugar. At ito ay nangangahulugang daungan. And that's all for today's video. It's me again, Panoyzkie. Thank you for watching. Please like and share. Bye.